Hi guys! Kumakain kami tanghalian. For the first time.
Ano, for the first time po.
For the first time.
Kanya-kanya na kayo maghiwalay.
For the first time daw. Magkasabay kaming kumain.
Hello, Belle Group.
Ayan.
Madideploy na kasi kami lahat.
Pag na-deploy na daw silang lahat.
May iwan si ano, si Gina, tagaluto.
Hindi ako. Tagaluto. <laughs> Ito yung may iwan, oh. Tagaluto.
Tagaluto, assistant.
Ah, masarap na magluto.
Assistant cook.
Kay Ilongga man ana.
Tunggang.
Ilonggang dako ina. Damo di Ilongga ba? Bisan ijin
No, ano? Ano?
Ilongga din yun.
Permanente.
Ano?
Ilonggo din yon.
Tagaluto.
Buutan doon sa idalom ba? Ilongga man no. <laughs> Buutan na sa mga idalom. Mga Ilongga man na sila.
Tignan din kasama nila.
Sorry ka, hindi ako Ilongga, waray ako.
Ay, di ba sila sa April dyan?
Oh, ulam pa oh. Sakit talaga ngipin ko pa hanggang ngayon.
Yung isda.
Baka tumawag na rin eh.
Yung mga isda.
Minumig gamot na sa
Ayaw ko na niya. Pabibili ako ng gamot doon talaga. Kung babali ako, bibili ako ng gamot talaga.
Yung ating mami, maliit. Hindi makita, oh. Mami, oh. <laughs> Hindi makita yung mami namin yan.
Ano? Ala, hindi pa makapagsalita, oh.
<laughs> Puno iya bunga ng kanin.
Ang bunso, ang bunso.
Yan ang aming mami, pero bunso kung tingnan.
Ay, may ulam pa isda, oh. Sayang.
Wala pa talaga yung isa, oh.
Thank you.
Kagidya kita dala dayo. Kita ka gido.
Agoy, Ginoo, mayroon pala dyan.
No, oh.
Ngayon mo lang alam, kanina pa.
Kanina pa hindi siya
Galapal.
Hindi ko alam.
nakikita.
Tutuklawin ka na lang eh.
<laughs> Hindi niya nakikita, kala niya picture lang yon. Harap ka naman dyan,
Ito.
Hindi. Hindi ko alam na may video dyan.
nakapangkang ka pala.
Akala ko naman siya ang may hawak ng cellphone.
Wala, andun no, naka-charge.
Aha.
Aha. <laughs>
Kakakanyo ako ah.
Aha, it's a prank.
Na-prank siya.
Dapal na nga dapal eh.
O gani man, dapal lang siyang dapal, wala sa lantaw.
Hindi ko naman alam na meron dyan.
Josie, dito ka. Huwag kang lalayo.
Naghugas pinggan niya, tapos na.
Tayo ko lang mga old ano.
Old gurang.
Mga old Santa Misa.
Ayaw mo ng gulay?
<laughs>
Yung mga bagong pasok na ang mga
Kainin nyo na, kainin nyo.
Ay, yung mga bago namon ato sa unahan, di na mo makita.
Kainin siya, sayang di oh. Busog na ako.
Bot, wala ko kabalo.
Yung di inaasahan aalis, yun ang aalis.
Oo nga. <laughs> Akala ko makakasabay mo dito eh. Patay ka, ikaw ang old ngayon dito, kayong dalawa.
Bakit? Di ba aalis ka din?
Oh. Ay, wala pa, maghanapan ulit siya ng another employer niya.
Iwan na ako.
Pero pag nagpalit ng employer niya, pumayag sa kanya, malamang makukuha din siya.
Hoy. Aso kasi yun eh. Ayaw niya aso.
Dapat sabihin mo, ayaw niya ng aso, gusto niya dog.
Ay, hindi ko sila. <laughs>
O baka manok ang gusto nito alagaan.
Hindi ko dog style.
Oh, manok kabira. <laughs> Walang balahibo.
Dog style.
Ah, dog style, patay
Parang may
<laughs>
tayo dyan.
aso din yung alaga. Ano na Irene?
Salamat. Hindi na lang ako.
Manawag diri. Dito na manawag sa cellphone.
Oh,
Sa cellphone mo.
Oo, kay hotspot.
ano, nag-usap na kayo? O, unsaon man?
Oo.
Kumaon ka na.
Niingon na dito ang bayaran na lang ng opening.
Ano na?
O, unsa, saan?
Tapos, nihawa, nihawa sila Oh, padalaan lang Kaon lang daw ko sa Grab.
Napadalaan ka na lang. Nga naman.
Sa Grab? Tikang didto sa Dabagulod.
Tapos
Di sa dili ka
Davao yun sila.
Aw.
kaila man gud sila sa akong pare.
Ano te? Ano, mabalik ka man dito sa imo ah.
Tanaway.
Hindi na, mauli na ka dito.
Hindi na, mauli ka na.
Pero kuan walang para dito. Hindi na nakibalik ron.
Dili ka na magtrabaho.
Hi ka muna, oh, para makita ka ni ano.
Kain ka na.
Doon ka na sa asawa at anak mo. Sa dalaga.
Transfer ako.
Kaya kayo, pag nag-deploy kayo, huwag kayong aalis na basta-basta na walang pera. Nako.
Oo nga eh.
Tiis, tiis.
Tama.
Hanggat kaya.
Isipin na lang, ang hirap ng buhay.
Pag hindi kaya, tayo mo isang buwan, makatanggap ka na ng pera.
Talagang ganon, tiis talaga, oo. Pwede naman na, oo, isang buwan, pwede na. Ang mahalaga yung makabayad ng deduction kung may deduction pa man. Ako kasi ganun ako eh. Pero paalam na lang sa ano, wala naman problema sa ano yun, ang employer pagka ano.
Nagtanong ako kung may babayaran ako ng ano, kung may kakanta sa akin. Kasi di ba sila gumastos ng medical?
Hmm.
Sabi daw wala.
Sa amo yun, sagot ng amo yun.
Amo nga ang magbabayad, sabi ko sa inyo, amo.
Ang sagot ko NBI. Kasi NBI sa akin yan eh, sabi sa akin. Ang problema. That is not a big deal.
Yung sa amo, walang kaltas, walang ano yan sa amo. Hindi ka nakatapang kasi sila yung
Hindi, pero kailangan magtapos ka ng kontrata.
ano.
Halimbawa, kontrata mo 2 years, tapusin mo yung 2 years. Kasi pag hindi, sisingilin ka ng medical.
6 months kaya ang kontrata.
Ah, 6 months ba? Kasi siya,
Sa lahat ng agency kaya 6 months.
Hindi ba pwedeng 3 months?
kasi ito, 1 year to eh.
Ha?
3 months.
Hindi, si Bonnie, si Bonnie.
6 months ang kontrata, lahat ng kontrata ng mga agency, 6 months.
Si Bonnie dyan 3 months.
Eh kung dili nimo mahuman, 15 days, kung 15 days, mabot pa 15 days, mabayaran na din mo medical.
Depende sa ano. Pero pag hindi ka tumagal, di, isang buwan ka lang.
Mabayaran na nimo medical sa 15 days.
Ba? Importante maka pera ka kahit paano.
Wa man ko naabot og 15 days. Wa man ko naabot og 15 days.
Hmm?
Wa na ako nabayaran.
2 days ka lang eh.
2 days lang ako.
2 days lang.
Kung maabot og 15 days, mabayaran na nimo medical nimo.
Huwag ka nga rin mag-usa ka Domingo. 15 days pa.
Paano kung amo ang nagpaalis sa imo?
Naman sa kontrata, mabasahan nimo.
Gani, kung amo ang nagpaalis sa imo, wala pa 15 days.
Ay, wala kang babayaran.
Wala kang
Hmm.
Wala kang babayaran.
babayaran, di ba?
Compare mga kontrata.
Sila pa magbabayad.
Sila magbabayad.
Compare mo lang kontrata. Kahit yung
Biyaan mo man na din dong, oy, wa naman yung ay, busog na ako talaga mo.
Perman. Pwede na rin.
O ano na. Bye guys.
Bye guys!
Tapos na kami mananghalian.
Bye-bye!
Oh, yun na. Turn around. <laughs>
Ang ganda ng lipstick niya, girl. Ano? Okay na ba yan o hindi pa? Kaya ito turn around muna.
Hayaan mo lang, ganyan lang. Steady lang. Basta kumain lang kayo.
Wala na sugaan.
Send ko yun sa ano, sa...
Oh, magpamedical ka, di ba nagpamedical ka na? Medical na naman?
Medical niya, oh, bago lang. Urine at saka ano, medical.
Okay na, cut na. Goodbye guys. Bye bye.